Ladies from yesterday. <laughs> May totoo taman rubat kami tan way amagak pa lang. So ayan, bye-bye. Ayan si Manong. See you soon next year again. Ayan yung bahay ni Nico. So ayan. Dadaan ako. May manisong kani. <laughs> Yan si ano. Baba kami. Ito si Manong Dolpo. Ayan, naglakad kami at ayan, sinusundan kami ng kapatid ko, kapatid namin. So ayan guys, dito po ako pinanganak talaga. <laughs> So, ayan ang church. Snowflakes! Lumabas kami ah!
Kape bosa.
<laughs>
Yan, makipiesta kayo di.
Asi kami may fiesta si Nix. And happy fiesta. Ayan si Biotech. <laughs> Michael Bayaw ah. Ayan. Dito gabi mag-o-open kasi piyesta dito. Mamayang gabi sila mag-o-open, mga palaro po yan. Naka-tent-tent na yan. Bye-bye! <laughs> Yan yung pamangkin ko yan, si Dandan. Ayan, nakatakip-takip yan kasi mamayang gabi mag-o-open po. Kasi mamayang gabi ang laro. Kasi piyesta po dito sa amin. So, ayan. Dito po sa amin, ito po yung mga tanim na gulay. Ito po ay sili. So, ayan guys. Kalma drive sa drive safely. Ayan. Ayan, mga tanim po na ano na to. Greenhouse. <laughs> Greenhouse ba yan? Tinatakpan para hindi malangaw. Ada tuy ka, no?
So yan guys, yung nakikita nyong orange doon sa dulo, yun pang bahay namin. Yung orange doon sa pinaka gitna, yung diretso, yung orange. Ayan yung orange, yun ang pang bahay namin. Yung orange na yun na. Hindi kami pupunta kasi ano, balik kami agad sa Trinidad kasi mag-round trip lang kami. Namasyal lang kami dito sa amin kasi sabi nila maraming booth. Kaya ayan, sumaglit kami dito. Ayan, wala, mga ito, mga kaming magkakamag-anak din dito, karamihan. Mga kami magkakamag-anak. Ayan, mga tanim na gulay. Hello guys! <laughs> Ngiti ha? So ayan, mga uncles at aunties ko din ang mga yan. Nakatira dyan. 49 only, 22 large cup. Ano kaya ito? Ah! <laughs> Good afternoon! Sige, next time, kahahalo-halo ko lang. Sige, pasyalin po natin mga boss-boss dito kung ano nakalagay. Ito may halo-halo sila. Ayan, kumakain sila, may kainan dito. Sarap, may balot pa sila. Ayan, may shawarma pa, shawarma. Wow, shawarma oh. Tibo, tiyog. Ni Manong Dolpo, kita nita. So, ayan guys. Ayan yung ginamit namin sakyan. Tignan nga natin dito kung anong mabibili sa booth na to. Herbal Plants Medical, ayan, may insulin, may chili pepper, may luya ginger, tagumbaw, dungaw, katakata, balanoy. <laughs> Ay, Alvin, ikaw pala yan. Hello, mega love shout out. <laughs> Alvin. <laughs> Ha? Musta? I'm vlogging. <laughs> Ayan po, may tinda sila dito sa booth na to, mga damit.
Ayan, may 50 mga shoes, mga damit, bilihan dito. May bilihan ng mga damit. Mga stop toys, bili kayo dito. Ayan, mga damit. Wow, mga drinks. <laughs> Hello, inaantok. <laughs> Ay, may budget meal pala sila dito. Oo. Ano ito? Ano si Matmat, di ba?
Ang kandamagon.
<laughs>
Aba, may
Oo.
nagbablog ka ba?
Vlogger ito. <laughs> Bye. Ayan, bilihan ng mga damit. <laughs> Hello. Ayan, bilihan ng mga ano, itak. Ito po yung bilihan ng mga itak. Wow. 3,500 kalasag. Ano yung kalasag? Oh, ito po. Ah. Ayan, 3,000 for sale only. Tapoy for sale. Ano pa yun? Talagang tapoy po yan? Ay, no, tapoy po yan, oh.
Sana, sana, sana.
So, ayan, naka-sunglass. Note all networks.
Ano?
<laughs> Si ano ka na si... Hello! Magkayway-kayway ka dyan. <laughs> Mga ano, malalaki yung mga adings ko. Oh. <laughs>
Vlogger, amoy yung vlogger.
Yes, Crasiba, auntie, Crasiba. Oh.
Ay, sila, sila. Ay,
Muliwang, oh, muli.
manang isa na.
Muy liwang akmat.
Mo, ay, kasi kano.
Mot gaya, may ano kaslak nga.
Mo, si Lalyak.
Lalyak.
Alay mo ka, alay mo lang.
So, ayan, oy, mangga 100 pesos per kilo. Bungarod, makiparidak kumangam ko.
Dati kiti madam tigatangam.
<laughs> Anya deta?
Ano to? Saringit na purple.
Saringat ka purple.
One.
Naimas dita, guray. Spinach.
Nila ko manang nga, muna yung telefon pa kami sitting. Manang ilong na.
Ayan, gumatang ti kamuti, kin kamuti.
May ganun ka no.
Thank you kaya. Come again on Saturday. Saturday, wala
So, ayan, dito po yung both dito sa Bulalakaw.
Upper Bulalakaw.
Yan. Bye!
Sila nga kami yung kami takot halo-haloan anak ha.
Ito naman. Ayan, mga mangga din. <laughs> Ah! <laughs> Si Cabo dita nga Marisa, musta?
$10 di?
Kat musta? Kat Andila, ano, Manpoy As. Ay, hindi ko pala na-video kanina si Manang Adila. Ayan.
Mako! Oh, alam di. Ang gito. Agatan pagawan nakagamin ay muwa naman ang ginaminsin ko.
<laughs>
Ang tatawangom.
Istorya kami gaya.
May istorya tayo man pagkago makadulaw mo.
Ayan, bilyaran ng ano ito, yung pinsan ko, ayan.
Maka.
So, ayan yung ano ng classmate ko, Manabako Local. Ito po, may booth sila dito. Ayan, bumili po ako ng gulay doon sa ano, kamote.
Nana, ito kay Buga.
Ayan, ang ano, number 1. <laughs> So, ito ang ano ng Manpoy As. Sa nateng dasa. At least, ada takaturturugan nyo. Fishball, kikiam, chicken balls.
Kat nga nanugot di sayo ti.
Ugot ni sayote, ugot ni kamote.
Ay.
Sun utomngan? Sus. Ah, sus ti kikiam. Maymayat din mabiteg ay nateng mo din.
Naong ko ngay layat ko.
Ay, Grace! Hello! <laughs> Hey! Hindi kita namukaan. Ayan, si Sister Grace.
Hello, kung ta ka sa Hong Kong, ialam sa si Chinese.
Hello! <laughs>
Ay, sino yung pansupit-supit ang sunod mo ah.
So, ayan.
Mama Minsan,
Si Sister Grace, si Manang Adila, sila ang nagbabantay.
ay, manang masarap ba?
Ada klano siya.
Oh.
Sino na kayo din sana, di mayat din ito.
Hong Kong na.
Tapi, ako eh.
Ay, sultan may sablat kan manang Clarice Babo ay naniyan. Uy, kailan ka mabalik?
So, ayan guys.
Hi guys.
Halo-halo sila dito.
Halo, mainit.
Halika kayo maghalo-halo.
Amay mo.
Ayan, si Manang Narcisa. Ayan, si Manang Adila, si Grace.
Ibilangan alis naman ang sisa na manong mas lino.
Ah, wala kami nga naungge kayo.
Ah, nalpas kami pala katong Nalpas kami da
Awan kayo.
Dito mo ti Managob, Kulong Sayangan, Sitio, Lakuda. Dito, iti pedicure haircut here. Ayan, may kamuti din sila. Dito mo ti Sitio Kutkot. Ya, ano ko ti Kutkot? <laughs> Hello!
Ada pa tarong ni.
Ada tarong da kadadakkel. Oh, ay apo, tarong kadadakkel.
Agabaw yan.
Ada pa iti agar-agar da. Oh, mani.
Kan mani.
<laughs> Day, kutkot, ti kutkot da ito eh.
Ada pa tagsabong ni.
On. Ang pa boss ti kutkot da ito eh. Oops, naka 14 pala.